Welcome to my channel. Honda Beat na naman ang i-check natin ngayon. Hindi pa natin ito nabubuksan simula nung binili natin ito. Kaya gusto ko makita sa loob niya kung okay pa lang yung kanyang pulley, pambelt, tsaka yung bola niya. Para tignan natin kung ano yung papalitan natin sa loob niya. Kaya mga baguhan dyan, panoorin nyo tong video na to para magka-idea kayo kung paano magpalit ng pambelt or pulley tsaka bola. Ito para sa inyo tong video na to. Ayan, nabuksan na natin. Ito na yung kanyang loob. Nakikita na natin yung kanyang pulley tsaka yung pambelt. Mukhang okay pa naman tong kanyang pambelt. Tatanggalin natin gamit tayo ng ganito, wheel tools. Kung wala kayo nito, pwede yung impact wrench. Kung meron kayo nun, hindi na kayo gagamit ng ganito. Pero sa akin wala akong ganun. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. Ganyan lang kadali magtanggal pag mayroon kayo nito. Pero pag wala nito, mahirap tanggalin yan. Pag baguhan pa lang kayo na magtanggal nito, mas maganda yung videohan nyo na lang para sigurado. Baka Iba-iba yung paglagyan nyo, yung mga washer niya. Kailangan nasa tama lahat para hindi magkakaproblema pag pinandar nyo yung motor nyo. Iba kasi na napapanood ko sa YouTube, nagkapalit-palit yung kanyang washer. Hindi tama yung lagayan yung mga washer niya. Kaya ang nangyayari, nasisira yung gear ng pulley. Napupudpud siya. Kaya dapat may sauli yun ng tama pag nagbaklas kayo nito. Ang nakalagay dito sa kanyang clutch bell, isang washer lang. Yan, yung washer na nakalagay. Tatanggalin na natin. Isa lang yung nakalagay dyan. Yan, hugutin nyo na na ganyan. Check natin tong kanyang clutch bell kung wala pang mga gasgas sa loob. Yan, kinakapa ko siya pero talagang napakakinis. Parang bago pa talaga. Wala pang mga gasgas. Ito yung maganda pa na gamitin. Magtagal pa ito siguro ng ilang taon. Kaya hindi muna ako magpalit. Ito, tanggalin na natin buo para makita natin lahat kung maganda pa. At ito na yung kanyang pulley, napakakinis. Talagang bagong-bago pa. Kung mapansin nyo yung itim dito sa taas niya, hanggang dito lang yung pambelt. Hindi siya makaakyat hanggang sa taas. Yung mga iba, hinahasa nila tong kanilang pulley para tataas yung pag-angat ng pambelt. Okay naman yun. I-check din natin tong kanyang lining para tignan natin kung makapal pa siya. Yan, natanggal na natin. Ito na yung kanyang lining. Napakakinis pa lang. Maganda pa ito. Tatagal pa lang ito ng ilang taon. Kaya hindi muna ako magpalit nito. Hasahin ko lang siya ng konti. Konti lang pag maghasa kayo nito. Liha yung gagamitin nyo. Uh, check natin tong kanyang pambelt kung wala pang malalaking bitak. Yan, kung makita nyo, okay pa lang siya.
Maganda pa na gamitin ito. Sunod natin tong kanyang bola na titignan kung maganda pa. Itong motor kasi na ito, pag umaakyat siya, parang pigil siya pag tinutodo ko yung kanyang throttle. Kaya tignan natin tong kanyang bola kung wala bang problema nito. Okay naman lahat yung mga pulley, pambelt at lining. At ito na yung kanyang bola ang titignan natin. Maluwag na tong kanyang sliding piece. Kailangan mapalitan na ito. Dapat hindi natatanggal na ganito. Medyo mas mahigpit sana. Ito na yung kanyang bola. Yan, kung mapansin natin, marami ng tapyas. Kaya pala ganun yung kanyang arangkada pag umaakyat. Yan, puro tapyas na tong mga anim na bola. Hindi naman ganun ang nangyayari pag patag yung pinatatakbuhan ko. Pero pag umakyat na, doon na siya. Parang pigil siya umakyat. Pag nandun na sa kalagitnaan, pag tinodo mo yung kanyang throttle. Ito ang dahilan ang pagkatapyas ng kanyang bola. Sobrang talas kasi, kaya lihain lang natin siya. Konti lang. Ganito ang gagawin nyo para hindi matapyasan yung mga bola ng pulley nyo. Yan, natapos na natin siya na hasahin. Maglalagay na tayo ng bola para salpak na natin. Wala naman siyang problema na nakita ko. Ito lang bola niya talaga. Talagang may tapyas. Pero ibalik pa natin siya. Wala pa tayo kasi nabili na ipalit natin. Kaya pagtiyagaan muna natin ito. Maganda pa naman yung kanyang arangkada, pati sa akyatan. Pero pag tinodo mo lang talaga yung throttle niya, parang pigil lang siya. Yun lang ang naramdaman ko dito. Pero pagpatag, napakalakas naman yung kanyang arangkada. Umabot naman ito ng isang daan.